Walang sino man ang makapaglalahad ng ating mga kahinaan at sikreto maliban sa isang matalino at tusong espiya. Sila'y gaya ng mga batuhan sa batis na siyang kumukontrol ng daloy ng tubig nito. Aalamin ang iyong kakayahan at matyagang magmamasid ng di mo namamalayan hanggang sa tuluyang umagos ng malaya ang mga impormasyon na kanilang kailangan sa kanilang mga kamay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag sa pagiging doblikarang nilalang, nagpapanggap na kaibigan para paglingkuran ang mga kaaway. Di alintana ang pagbagsak ng kanyang bayan, maisalba lang ang sariling kaligtasan. Ngunit nakasumpong na mas tusong mga kaaway na nagpapanggap na kaibigan na siyang naghatid sa pinakamasaklap na katapusan. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa bawat misyon at tapat na paglilingkod, sa pag-aakalang doon niya masusumpungan ang tunay na kaligtasan, gaya ng malayang pagdaloy ng tubig sa batisan. Ang kwento ni Franco Vera Reyes, o yung tinaguriang ang pinakamalupit na espiya sa kasaysayan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Gaya ng mga nakamamanghang mga pelikula na pang-espiya, ang bawat isa sa kanila ay nagtatrabaho ayon sa kanilang misyong ginagampanan. Pero alam nyo bang isang kamanghamanghang Pilipinong espiya din ang lumitaw noong ikalawang digmaang pandaigdig? Napakagandang kasaysayan sana ang naitala niya, ngunit ang problema nga lang, nagtrabaho siya sa panig ng mga kalaban. Ating kilalanin si Franco Vera Reyes. Bago pa man sumiklab ang digmaan dito sa bansa, si Vera Reyes ay nauna nang nagpakilala bilang mag-aaral at kumukuha ng kursong may kinalaman sa pagnenegosyo. Pumapasok siya sa mga paaralan ng National University, Cosmopolitan College at La Salle Extension. Nakilala si Vera Reyes sa kanyang angking galing sa pagbabalatkayo at pagbabago-bago ng katauhan. Nauna na rin siyang nahuli sa salang pamimeke ng mga tseke ng mga bihag na Amerikano para makubra ang mga ito. Ito ang naging dahilan sa kanyang pagkakabilanggo sa noon ay Old Bilibid Prison. Pero noong namayagpag ang mga Hapones sa unang bahagi ng digmaan, nabigyan si Vera Reyes ng pagkakataong makalaya sa kondisyong magtatrabaho siya para sa mga mananakop na Hapon. Dito na nagsimula ang kanyang pagkakanulo sa kanyang mga kababayan.
Nagtrabaho siya bilang espiya ng mga Hapon. Ginalugad niya ang mga kuta at inalam ang pagkilos ng mga gerilya sa Kamaynilaan habang nagtatago sa katauhan ng isang Lieutenant Colonel Reyes, na aniya ay isang intelligence officer na dumating dito sa Pilipinas mula pa sa bansang Australia sakay ng isang submarino sa utos mismo ni General Douglas MacArthur na nasa bansang kanyang pinanggalingan ng mga sandaling iyon. Magaling magpanggap si Vera Reyes. Sinabi pa niya sa mga gerilya na ang kanyang tinanggap na misyon ay i-coordinate ang lahat ng mga aktibidad ng mga gerilya para maging kapanipaniwala palalo ang kanyang katauhan at pagkilos. Sa tulong ng mga amo niyang Hapones, nakagawa sila ng mga paraphernalia na gaya ng ID ng Allied Intelligence Bureau sa Australia, ilang dolyar na perang papel at maging mga American magazines ay bahagi ng mga kagamitang daladala niya sa kanyang pamamalagi sa kuta ng mga gerilya sa Kalakhang, Maynila. Nakakapagbigay din siya ng utos sa ilang opisyal na mangalap ng mga taong nais sumapi sa kilusan para palakasin palalo ang kanilang puwersa. Kuhang-kuha ni Vera Reyes ang tiwala ng mga kawawang mandirigmang Pilipino na pilit ipinagtatanggol ang bayan laban sa napakalakas na mananakop. Naipasa niya ang mga impormasyon na nakalap sa kanyang mga among Hapones at ang pinakamasakit pa sa lahat, si Vera Reyes ang naging daan sa pagkakabuwag ng mga kilusan at paghihirap hanggang mamatay ng maraming Pilipinong palihim na sumusuporta sa pagkilos ng mga gerilya. Ilan sa mga naging bahagi ng matagumpay na misyon ni Vera Reyes ay ang pagkakadakip at pagbitay sa mga misyonerong miyembro ng gerilyang grupo na Phil-American Irregular Troops o FAIT, kung saan miyembro din nila ang babaeng badass agent na si Magdalena Leones. Ang kanyang kasaysayan sa ating hiwalay na kwento. Sa madaling salita, si Leones ay isa ding magaling na secret agent na nakatanggap ng pinakamatataas na parangal at pagkilala pagkatapos ng digmaan. Ngunit minsan na rin siyang napaglalangan ni Franco Vera Reyes. Ilan pa sa mga pinakamalalaking taong nahulog sa bitag ni Vera Reyes ay sina Colonel Kuder, Colonel Buhanan, Colonel Edmundo Navarro na parang mga matataas na opisyal ng Colonel Enriquez Guerrilla Group na nag-ooperasyon sa Kalakhang, Maynila. Halos buwagin silang lahat noon ng double agent na si Vera Reyes. Ganon din nang nagtangkang paikutin niya pati si Colonel Manzano matapos nito makapagkita sa kanya sa isang kilalang restaurant noon sa Maynila. Ngunit mas matalino ang colonel na ito kaysa sa iba. Si Vera Reyes ay nasilo sa kanyang mga salita at huli ni Colonel Manzano ang kanyang tunay na intensyon.
Kaya't bago pa man siya madakip ng mga sundalong Hapones na kasama ni Vera Reyes, naisiwalat niya kaagad sa lahat ang pang-iespiyang ginagawa sa kanilang kilusan. Pero sa kasamaang palad, si Colonel Manzano lang din ang nakalabas ng ligtas sa lugar na iyon. Kaya't nang siya makatakas, ang asawa at mga anak niya ang pinagbalingan ng galit ng mga Hapon na silang binihag kapalit niya. Samantalang ang mga malalaking tao na sumusuporta din sa kilusan ay nailantad din ni Vera Reyes. Ilan sa kanila ay sina Juan Miguel Elizalde na isang mayamang industrialista, si Enrico Perobano na manager naman ng noon ay De La Rama Shipping, si Blanche Hurica na biyanan ng isang Commander Chick Parsons at napakarami pang iba na pawang mga malalaking tao na palihim na sumusuporta sa underground na kilusan ng mga gerilyang Pilipino. Silang lahat ay dinala sa Manila North Cemetery kung saan pinahirapan, pinagmalupitan, pinaghukay ng sariling libingan at pagkatapos ay pinadanas ng pinakamalulupit na kamatayan na ang karamihan ay pinugutan ng ulo. Nangyari ang lahat ng ito simula buwan ng Enero taong 1944 hanggang sa maganap ang makasaysayang pagbawi sa Maynila nang magbalik ang pwersa ni na General MacArthur dito sa bansa. Dahil sa dami ng naipapatay ng Filipino double agent na si Franco Vera Reyes, mission accomplished siya at very good sa mga Hapones. Kaya't bilang pabuya, sa pag-aakalang naisalba na niya ang kanyang sarili, kalaunan inaresto na rin siya ng mga Hapones at ipinalasap ang kamatayang gaya rin ng ginawa niya sa mga kababayang Pilipino. Kung ang sarili nga niyang dugo ay naipagkanulo niya, yung mga dayuhan pa kaya? Isang tusong pag-iisip na tinataglay ng mga kalaban. Si Franco Vera Reyes ay nagwakas ang kasaysayan sa kamay din mismo ng mga Hapon nang maramdaman nilang wala na itong pakinabang sa kanila. Walang sino man ang makapaglalahad sa ating mga kahinaan at sekreto maliban sa isang matalino at tusong espiya. Lahat tayo ay napapalibutan ng ating mga kapitbahay na handang magmanman at ibahagi ang buhay natin sa lahat ng libre. Ikaw kaibigan, isa ka rin ba sa kanila? Ginagawa mo rin bang libangan ang pagkukwento sa buhay ng ibang tao? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!